Nagatugay bunga ti santol. Oh. Ni. Sayang man.
Kaya mo ginatumbangan na ra? Ay, madre. Dito ni nagapra.
Mm. Ate pinagbalsig na natin ti rigat na daytan. Matibay ngagpaiso, ngayon narigat mga balsigay. Nalo na udi man ini ko no. Sino ba ini? Sino? Oh, dahil kita mo. Pinala niya ko no.
Ah!
Ah, bye. Ulo niya. Ay. Basitin din na bati ng forty-five yun. Diba? Eh. Iso na lang tinag-drive na, na may masa. Iso na tinag-drive. Madamay-samay siyang rumor niya. Sino? Wado ka nagdarakal ay. <laughs> Mahinog oh. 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 Ah, nauod na. Inuod mo tayo. Ano, uh, portable nga pump, water pump. Ayun mo. Ah? Ah, nagadayo. Awan eh, wala danumay nang umaayusan niya. Dito tayo sa, ay, kabukiran mga bay. Ha?
Akyat tayo sa, ano, maghahanap tayo ng panggatong. Dito lang buhay. Pagka wala kang gas, gasol, ay di akyat ka na ito sa bundok. Maraming mga mga kahoy-kahoy, mga sanga-sangang ano, pwedeng pang sunglod ba? Panggatong, sunglod kung tawagin sa Bisaya. Huwag mo ko na yung siyakpay ng mga lata. Yan ang view rito. Ano, maririnig, maririnig niyo ang huni ng ay, tunog ng ano, ng ibon. Kuk, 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 kuk. <laughs> Tama ko yung asawa ko. Pangluto namin sa aming paninda. Kasi mahal ang gasol eh. Kaya, ang gagamitin, kahoy. Para maka... Hmm. Tuk, kuk, kuk. Baro nga yan. Nako, delikado. Tingnan nyo. Daming bunga yung santol. Dami pala bunga santol to, Len. Santol. Daming bunga, wala man lang kumukuha ba oh. Sino naman kukuha naman kasi ng taas, sobra. Kailangan may sakibot. Pero, daming bunga oh, santol oh. Daming hinog. Kaso maliit na lang. Te. Rararagari. Mm. Mm. Awon talaga tayo, pidanong bala talaga, talagang tikag talaga. Wala pa talaga oh. Ano nangyari? Wala na ikan ditan. Awan ikan na. Ha? Tingnan natin yung ano ba kami. Tawagan nila lamis. Wala na. Eh. Grabe. Pati yung palay. Ba't pa yung may naghuhukayan din eh? Hmm? Ha? Yung pa ni may bayaw Nelson. Ah, may ikan pa? Ano pa eh? Kaso mababaw na yung ano. Pinabako pala yan. Mahal palang bayad ng pabako. Magkano? four, four, five. Mainit. Akala mo nga talaga eh. Kuha na eh. Tawag yan. Tikag pa rin. Hmm. Bira-bira lang umulan. Ano naman yung palay. Di, di ba dyan minggo to?
Apay umat ang umat bunga tatan ibus ano ibusin. Ay santol taga timpot santol tatan. Gayaw. Ito dati ito. Talon ito eh. Palayan ito. Hindi na naman nat nataniman gawa ng walang tubig, walang ulan. Pinatraktor na kaya ito kaya? Pinatraktor pa. Bay magkano bayad eh, mahal. Mahirap talaga, mahirap na. Change, climate change na talaga. Iba-iba na ang ano, klima ng mundo. Yan, taniman ito dati. Marami siya na harvest dito. Ay, wala na. Kadamuhan na. Ay, gustong taniman, naka ano pa. Ay, wala pa. Anak ko nga na ito na. Na traktor ka rin. Sayang. Tingnan mo ano. Hmm, yung maliliit na kawain. Oh, init, grabe. Mayroon palang kawain nga pang tulos oh. Yung pang ano ng balag, pang balag ng ano, ng sitaw. Sa ilalim, uy, ano to? Sa ilalim ng mga mangga. Tayo nang dumaan kasi mga ano, malilim. Oh, pangtulos nga to eh, yung pambalag oh. Ang dami para pambalag dito rin. Sitaw na lang ang tanim, makulang. Pangbalag, oh. Maganda oh. Maliliit. Talagang pangmaramihan. Oh, ko. Santol ka. Akit mo na santol. Hanggang tingin na lang. Ah, oro, may isa santol pala diri sa dini sa ako, ang baba. Ay, tabliungan ko ni. Aray ko. Yo. Abot kaya re. Hmm. Abot kaya rin pang sing pang kuwang ko. Ayun oh, dalawa oh. Oh. Mm, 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 mm. Mm. Mali. Nabitag mo ito.
Ang bihira. Wala. Ayun. Daming kawayan dito. Kaya nga nakakuha ko ng kawayan. Tingnan mo naman bunga nito. Ang dami. Hinog na hinog. Ayun oh. Hmm. Hmm, hmm. Oh. Isa. Duha. Tulo. Tulo. Tulo lang. Mahirap. Hmm. Naka dali tayo ng dalawa. Ano mo naman yun? Dami po sa taas, oh. Hinog, oh. Susungkitin natin yan. Ang asim man. Mm-hmm. Hmm. No good. Kala ko matamis. Hinog naman. Hmm. Ang asim. Parang kamyas. Hmm. Dalawa pa nga lang. Ay, isa pa nga lang na ano ko eh. Now, tikman mo itong santol. Ang tamis. Sobrang tamis. Hmm. Sandali lang. Kaya naman palang wala nang ngunguha ba? Sobra palang asim. Parang kamyas eh. Ayan mo. Mo, mo, mo. Bakras man na ito yung pinuntahan mo, Len. Ha? Grabe mo tika. Kangato. Apo. Ang laki. Laki yung kahoy na kuha namin, may. Hmm. Aba yung ano ko. Hmm. Yan. Sawa ko nandun na. Iniwanan na ako. Ay, pambihira ka. Video-video pa more. Hirap pala din eh. Susunod aja palatang di alain tele nagadun eh. Palwa kung tawagin sa Bisaya to, eh, palwa. Ikot tayo. Ikot tayo. Ikot tayo, ikot dini. Yun.
May kahel dito. Hmm. May bunga. Kahel ito. Ay yung orange. Hmm. Hindi mo yan. Para na magka tubig tayo di oras. Ito ang buhay. Wala kang pang gatong, edi mag-ikot-ikot ka lang sa mga kamundukan, ay makikita, magkakita ka lang ng mapanggatong. Aray. Hmm. Anong nangyari? Mabitak lang natin mga gudwa, gudwa, gudwa lang. Ayos na natin. Ah, awanin talaga, wala nga ayusin. Nagbaling ako niyo. Oh. Wala nang tubig. Nagpitak mo lang na batbatain. Hmm. Nandito na tayo sa baba mga bay. Ayo, may bupalo pa akong nakita ron sa banda ron. Hmm. Yan, ganun lang ang buhay din eh. May tulay pa palang maliit din eh ba? Dito. Oh, may, may bupalo doon nga nakatali kay wala kay Nelson na eh. Dito na tayo sa highway. Highway. May da, madama, dalam ba si Tatoy? Awan, awan dalma. Mukha yatang may kunting ulan ngayon sa pagkagayon. Kahit kunti, kahit fifteen minutes lang, basta malakas. Ngan nga ni agparuar datoy. Bagin lagi Nelson eh. Dito na tayo, malapit na tayo sa kubo.